Nalaman ko noon na ang pagiging kasama mo ay hindi isang dapat o isang obligasyon, ngunit isang regalo, isang pribilehiyo na bihirang nating pahalagahan ng nararapat. Jesus, Hari ng Pag-ibig, huwag mong hayaang muli akong lumayo sa iyo. Tulungan mo akong maging katulad ni Jacinta na matagpuan sa iyong pakikisama ang pinakamalalim na kagalakan. Naway magdala ang aking puso ng apoy na hindi kailanman mapapatay, na nagtutulak sa akin na bumalik sa iyong presensya upang mahalin ka, sambahin ka at ipahayag sa iyo kung gaano ka kahalaga sa akin. Sa solemneng solemne na katahimikan ng templo, ang alingawngaw ng awit ng Tantum Ergo Sacramentum ay pumuno sa banal na espasyo ng kagandahan na tila lumalampas sa oras. Bawat nota, bawat salita ay puno ng pagpipitagan at pagkamangha sa misteryong ipinagdiriwang. Ang sinaunang himig na yon, na isinilang mula sa mga siglo ng pananampalataya, ay parang isang haplos sa kaluluwa, isang malalim na paalala ng kadakilaan ng dakilang sakramentong ito. Veneremur cernui, et antiquum documentum, novo sedat ritui, prestet fides supplementum, sensus defectui. Genitori genitoque, laus et jubilatio. Salus honor virtus quoque, sit et benedictio. Procedenti ab utroque, comparsit laudatio. Amen. Jesus na nasa sakramento, ang buhay na tinapay na bumaba mula sa langit, ang banal na pagkain na nakalaan para sa mga anghel, ngunit bukas palad na iniaalok bilang pagkain para sa ating mga kaluluwa. Sa iyong presensya, ang puso ay nakakatagpo ng kapahingahan, ang isipan ay napupuno ng kapayapaan, at ang mga sugat ng espiritu ay nagsisimulang gumaling. Ang pagiging kasama mo ay paninirahan sa kanlungan na pinakaligtas sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Ikaw ang ilaw na gumagabay sa pinakamadilim na kadiliman at ang ginhawang umaalalay sa mga sandali ng labis na pagkapagod. Sa langit at sa lupa, naway purihin magpakailanman ang sagradong puso ni Jesus na nasa sakramento, walang humpay na bukal ng pag-ibig at awa.
Puso ni Jesus, sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking tiwala. Maging kanlungan na hindi matitinag ng aking kaluluwa sa gitna ng mga pagsubok. Ang ligtas na daungan kapag ang mga hangin ng buhay ay nagbabanta na ibagsak ako. Nakikiusap ako sa iyo, Jesus, na tingnan mo ng may walang hanggang habag ang mga makasalanan, lalo na ang mga hindi nakakakilala sa iyo o lumayo sa iyong landas. Punuin mo sila ng iyong liwanag, pawiin mo ang kanilang mga pagdududa, at akayin mo ang kanilang mga puso patungo sa init ng iyong mapagtubos na pag-ibig. Para sa mga nawalan ng pananampalataya, nakikiusap ako na bigyan mo sila ng bagong pagkakataon upang matagpuan ka. Para sa mga lumalapastangan o namumuhay sa kawalan ng pag-asa, naway hipuin ng iyong biyaya ang kanilang mga buhay at pukawin sa kanila ang pananabik na mahalin ka. Ikaw, na makakagawa ng lahat, baguhin mo sila at bigyan sila ng bagong pag-asa. Jesus, sa sandaling ito ng panalangin, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang mga kaluluwa ng aking mga mahal sa buhay na lumisan na sa mundong ito. Bigyan sila ng walang hanggang kapahingahan sa iyong maluwalhating presensya at naway matagpuan ng mga pinakalimot sa purgatorio ang madilim na liwanag ng iyong awa. Ikaw na siyang bukal ng lahat ng kabutihan. Gabayan mo sila sa walang hanggang yakap ng pag-ibig, kung saan wala ng pagdurusa o luha. Sagradong Puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya sa iyong walang hanggang pagmamahal. Alagaan mo ang mga inosenteng bata, ang mga kabataang puno ng kawalan ng katiyakan, at ang mga matatandang nangangailangan ng kaaliwan. Maging panangga ka ng mga tahanan na humaharap sa pagdurusa, pagkakabahabahagi o kawalan ng pag-asa. Ibuhos mo ang iyong kapayapaan sa bawat pusong nagdurusa. Panibaguhin mo ang pag-asa sa mga nawalan ng landas, at gawin mong ang aming mga buhay ay maging buhay na patotoo ng iyong pag-ibig. Jesus na nasa sakramento, sa iyo ako nagtitiwala, sa iyo ako umaasa, at sa iyo ako nagtatalaga ng walang reserbasyon. Ikaw, na siyang kaaliwan ng mga nagdadalamhati at ang alalay ng mga napapagod, manatili kang palagi sa aking tabi at gawin mong ang aking buhay ay maging refleksyon ng iyong walang hanggang kabutihan. Pag-alabin mo sa aming puso ang apoy ng iyong pag-ibig, Panginoon, at gawin mong mag-alab ito ng may walang humpay na intensidad.
Nawa, sa paglabas namin sa iyong presensya, ang aming mga buhay ay maging buhay na refleksyon ng iyong awa sa mundo. Pahintulutan mo kaming maging parola ng pag-asa para sa mga naliligaw, kaaliwan para sa mga nagdurusa, at patotoo na ang iyong kabutihan at ang iyong pag-ibig ay walang hanggan. Naway matamis ang aming mga salita at ang aming mga gawa ay makatarungan, na palaging nagdadala ng iyong liwanag sa pinakamadilim na sulok, na nagliliwanag sa mga puso ng mga hindi pa nakakakilala sa iyo. Mahal na Jesus, maraming beses kong nararamdaman na ang aking pananampalataya ay nanghihina, na nagugunaw sa ilalim ng bigat ng mga pagdududa at mga distraksyon ng mundo. Sa gitna ng ingay at mga alalahanin, madalas kong nakakalimutang hanapin ka. Dagdagan mo ang aking pananampalataya, Panginoon, at tulungan mo akong matagpuan ka hindi lamang sa altar, kundi pati na rin sa mga mukha ng aking mga kapatid. Sa pinakamaliliit na detalye ng pang-araw-araw na buhay at sa mga pagsubok na ipinakita sa akin, bigyan mo ako ng mapagpakumbabang puso, puno ng pag-ibig para sa iyo at para sa iba. Isang pusong handang maglingkod, magpatawad at mag-alay ng lahat para sa iyong layunin. Matamis na puso ni Maria, Ina namin, ikaw na nakakaalam ng mga landas ng pinakadalisay na pag-ibig. Samahan mo ako sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Turuan mo akong mahalin ang iyong anak ng may pagmamahal at debosyon kung paano mo siya minamahal. Maging kanlungan ko sa mga sandali ng panghihina ng loob kapag ang lakas ay nanghihina at ang pag-asa ay lumalabo. Maging gabay ko, Maria, at akayin mo akong palagi kay Jesus patungo sa katotohanan, buhay at kapayapaan. Panginoon, nangangako ako mula sa kaibuturan ng aking kaluluwa na maghahanap ng mas maraming sandali upang makasama ka. Hindi ko gustong limitahan ang aking panalangin sa ilang minutong ito, ngunit gawin kang bahagi ng bawat sandali ng aking buhay. Nangangako akong dadalhin kita sa aking mga isipan, sa aking mga salita, sa bawat kilos ng pag-ibig sa iba. Nangangako akong magsisikap upang mas maraming puso ang makakilala sa iyo, upang mas maraming kaluluwa ang magmahal sa iyo, upang mas maraming buhay ang lumuhod sa iyong presensya sa kabanal-banalang sakramento.
Naway ang buo kong buhay ay maging isang himno ng papuri at pasasalamat sa iyo. Mga kapatid kay Kristo, kung ang panalangin ito ay nakaantig sa inyong puso, ibahagi ito sa iba. Purihin natin ng sama-sama si Jesus na nasa sakramento at tulungan natin ang mas maraming tao na lumapit sa kanyang presensya. Hayaan natin siyang baguhin ang ating mga buhay at ang mga nakapaligid sa atin, sa langit at sa lupa. Naway purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Jesus, ako'y sumasampalataya, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo. Hinihiling ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Jesus na nasa sakramento, manatili kang palagi sa akin. Amen. Limang minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bihag ng pag-ibig sa kabanal-banalang sakramento, kinalimutan at pinabayaan sa maraming tabernakulo sa mundo. Ikaw, Panginoon ng tabernakulo, naghihintay ng may walang hanggang pasensya sa aming pagdalaw, tulad ng isang tapat na kaibigan na hindi napapagod kumatok sa pintuan ng aming puso. Paano kaya na ikaw na hari ng mga hari ay tinatanggap ang kalungkutan at pagkalimot para lamang mapalapit sa amin? Paano mo nagagawa sa iyong umaapaw na pag-ibig na manatiling tahimik habang maraming kaluluwa ang dumaraan? Binabalewala ang iyong presensya. Panginoon ng tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang makilala ka, maging sa kasimplihan ng isang piraso ng tinapay na inilaan. Tulungan mo akong pahalagahan ka, parangalan ka, at aliwin ka sa aking mapagpakumbabang presensya. Panginoon ng awa, gawin mo akong maawain sa aking mga kapatid, tulad ng iyo sa akin. Turuan mo akong makita sa kanila ang iyong mukha, lalo na sa mga pinakamahina at nangangailangan. Panginoon ng katotohanan, patnubayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan, at turuan mo akong mamuhay ayon sa iyong salita. Naway ang iyong salita ay hindi maging isang pabigat, kundi isang ilaw na nagbibigay liwanag sa aking buhay at nagbibigay kahulugan sa bawat sandali. Panginoon ng tabernakulo, turuan mo akong mahalin ka hindi lamang sa salita, kundi sa gawa, ng may pusong nagbibigay ng walang reserbasyon.
Nais kong tumugon sa iyong tawag araw-araw ng may mapagpakumbabang espiritu, bukas palad at handang gawin ang iyong kalooban. Panginoon, nauunawaan ko na ang pagdurusa ay bahagi ng aming pag-iral, bagaman maraming beses akong nahihirapang tanggapin ito. Ito ay isang misteryo na sumusugat, ngunit nagpapalaya rin. Bagaman hindi ko palaging nauunawaan ang layunin ng mga pagsubok na aming kinakaharap, alam ko na ang lahat ay may mas mataas na kahulugan. Isang kahulugan na ikaw mismo ang nagpahayag sa amin mula sa krus. May nabasa ako na tumimo ng malalim sa aking kaluluwa. Upang iligtas kami, hindi mo pinili ang musika, bagaman nakapagpapasigla ito ng espiritu. Ni ang panitikan man, bagaman nagpapakain ito sa isipan. Pinili mo ang pagdurusa dahil ito ang universal na wika na aming nauunawaan, ang nagbubuklod sa amin bilang iyong mga anak sa kahinaan ng aming kalagayan bilang tao. Sa pagmumuni-muni ko sa iyo sa krus, Jesus, nakikita ko ang isang walang hanggang pag-ibig na walang hangganan. Ang iyong lubos na pagbibigay, ang iyong pagpapakumbaba na bumabahala sa akin. Bilang Diyos, hindi ka nag-aatubiling bumaba sa pinakamababa. Pasanin ang aming mga kasalanan at iligtas kami sa iyong sakripisyo. Ang iyong pagsunod sa Ama hanggang sa sukdulan ay nakakaantig sa akin, lalo na nang malaman kong ginawa mo ito dahil sa pag-ibig sa sangkatauhan na maraming beses kang binabalewala o tinatanggihan.